Yeah.
JM Fyang, lalong pinapakilig ang kanilang mga fans. Iba na talaga ang galawan ngayon ng JM Fyang. Mas lalong tumitindi. Kahit sa damit na isusuo nila, magkakaparehas na. Laging match ang suot. At isa pang nakakatuwa sa JM Fyang. Parehas silang close sa family ng bawat isa. Si Fyang, kampante na din makipagbardagulan kay Lander Ibarra. At si JM naman, nakakabiruan na niya din ang kapatid at pinsan ni Fyang. Samantala, spotted si JM na pinapauwi na si Fyang at sinusundo pa ito. Ang e-girl walang nagawa ang katigasan ng ulo sa best man nito. Samantala, pinsan ni Fyang, binuking si JM na anden kasama nila. Ayon kasi kay Fyang, wala daw si JM sa kanila. Pero ang makulit na pinsan ni Fyang, kinuha ang phone at tinutok kay JM na nakasandal sa pintuan. Lalo tuloy natuwa ang kanilang mga fans. Iyan lang naman kasi ang kaligayahan ng mga fans, ang ayuda na manggaling sa JM Fyang. More ayuda, more saya, sa solid nilang mga supporters.